National and social emergency. 2019 pa lamang ay tinukoy na ng NEDA o National Economic and Development Authority na isang national and social emergency ang maagang pagbubuntis. Yan ang dahilan kung bakit tinatrabaho natin sa Kongreso ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill upang matulungan, masuportahan at maprotektahan ang mga kabataan. This bill isn't just necessary, it's urgent. We cannot ignore this issue anymore. Bilang may akda ng bill, nakakagulat at nakakagalit ang mga kasinungalingan na kumalat sa social media laban sa panukalang batas na ito. We all want what's best for our children, but outright lies, misinformation, disinformation, and promoting fear can lead to more harmful decisions about our teens' lives. Nililito lang nila tayo. Ngayong umaga ay kaklaruhin at iwawasto natin ang napakaraming mali-maling impormasyon tungkol sa panukalang batas na ito. Kasama ko rin sina Usec Angelo Tapales ng Council for the Welfare of Children at Dr. GP Perez, dating Executive Director ng POPCOM, upang ipahayag ang kanilang suporta sa ating talakayan. Alin nga ba yung mga mali-mali? Una, walang anumang probisyon tungkol sa pagtuturo o paghikayat ng masturbation sa mga batang edad 0 to 4 years old o yung magtuturo daw di umano ng bodily pleasure sa mga batang 6 to 9 years old o ituturo din daw sa bata na may sexual rights sila. Absolutely none of these concepts exist in our bill. Those lines in their supposed rebuttal are complete and total fabrication. Ikalawa, hinding-hindi ginagamit dito sa Pilipinas yung pinipilit nilang Standards for Sexuality Education in Europe. Hindi din po ito ang reference sa Comprehensive Sexuality Education, kundi ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Law na matagal nang naipasa, kaya makasisiguro tayo na sang-ayon ito sa ating konstitusyon. Wala ring sinasabi sa bill na kailangan sundin ang mga patakaran sa ibang bansa. Kaya maling-mali talaga yung mga post nila na unconstitutional daw ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ikatlo, isa pang fake news na kung ang bata ay sexually active, hindi na daw pwedeng sabihin sa mga magulang.
Kung saan nila nahugot yan, hindi ko alam. Dahil walang batas o anumang polisiya sa Pilipinas ang magtatangkang magbawal sa mga magulang na gumabay sa ating mga anak. In short, I can confidently say these outrageous claims from Project Dalisay were pulled out of thin air. May national emergency na nga, ang inatupag pa nila ay pananakot sa mga Pilipino. Enough is enough. Let us demand real education for our kids. Bilang ina ng apat na anak, na tatlo sa kanila ay babae, at bilang isang panghabang buhay na nananampalataya, hindi ko po hahayaang mabalot sa kasinungalingan ang mga bata. Manindigan tayo sa tama. Hinihikayat ko rin ang ating mga allies at stakeholders na iparinig ang inyong mga boses para maampat ang pagkalat nitong mga fake news na ito. Ngayong umaga, kasama rin natin ang iba't ibang child rights advocates at civil society organizations na pwede ring sumagot sa mga tanong ninyo. Pwede nyo rin silang makausap mamaya pagkatapos ng ating press con. Maraming salamat po.